Ito po, oh.
Ay, grabe.
Ito po yan, oh. Hanggang dito po yan ang tubig, oh. Yan, basa po yan lahat, sira yan. Oh, andito. Yan.
So saan po kayo nung ano?
Doon po kami sa Barangay Hall.
Barangay Hall.
Opo.
Importante safe po tayo. Di bali ang gamit may babalik din talaga. Grabe, dito sa loob ng tindahan ninyo, kawawa yung mga ano.
Wash out talaga, hindi ko sir kung saan ako mag-uumpisa, sir.
Wash out. Puro putik pa dito eh, no. Tubig baha ang pumasok, pati yung tubig sa dagat. Kasi malapit lang po kayo eh.
Opo, mga damit namin, mga nakahanger. Ano ito.
Nabalot na ng putik.
Opo, putik po yan lahat.
Oh, grabe. Ayun nga pala, pati nga dito. Oh.
Putik po yan lahat.
Buti na dito sa may pinakataas, hindi na talaga inabot.
Hindi po.
Dito lang, halos lampas tao rin talaga ang lalim.
Basta po talaga. Oh, bago ito po yung aming kusina, CR, puno talaga. Oh, hanggang dito po talaga ang tubig.
Oo, yan oh, ito nga yung level niya, oh, nakalagay, nakamarka nga.
Po. Dati kasi hindi po yan umaabot dito.
Ngayon lang po ba nangyari sa inyo to?
Opo, ang nangyayari yan po hanggang dito lang yan. Hindi pa nga yan dito minsan maabot. Kaya,
Ito yung mga ano nyo dito.
opo, kumbaga kami ba, oh, hindi namin akalain na ganyan po kataas.
Ganong kataas. So parang tubig combination to kasi kahapon high tide, di ba?
Opo.
Tubig ng baha at saka tubig sa dagat.
Yung unang baha po, kasi bumaha na ng araw. Pagbaha ng araw, parang ang tubig, hanggang mga ganyan lang.
Hanggang ano lang, bewang.
Opo, hanggang baywang.
Pero wala na kayo noon, naglikas na kayo.
Naglikas na rin po kami kasi inaano nga namin.
Bahain po talaga yung area na to?
Opo. Ngayon, pag ano, sinabayan namin kasi nakati rin siya kaagad. Pagdating ng alas 6, tumaas na naman po ang tubig. Yun na po hanggang umaga na yun. Humabot na doon sa may palengke ang laki ng tubig. Kasi ang iba galing palengke, sumalubong na po.
Oh.